Sa CEBU BALI, guys, kompleto na. Ayan, no, chocolate, $38. Tatlo, 110. Tayas. Masarap siya. Guys, ito pa ito sa CEBU BALI. Tapos yan, may ano, malagkit yata yan. Ah, ito pala, glutinous rice, oh. So, kung dito ka sa, ano guys, sa Hong Hama, kompleto na yan dito. Filipino food. Filipino food yung hanap mo, dito lang yan lahat sa CEBU BALI. Yan, oh, yan.
3, 4, 1 <laughs> 33?
Chips, biscuit, Inumin. Meron din kape. <laughs> Wala lang inumin dito. Parang may nakita ko inumin dito dati. Oh, yan oh. Oh. May gardenia din. May hopya na Goldilocks. Oh. Saan ka pa? Nandito na lahat kompleto na. At sardinas, oh. <clears throat> 555. Nagaraya, Boy Bawang, Dingdong, Chick Boy. May Chick Boy din pala. Sana all Chick Boy. <laughs> Mr. Chips, Oishi. Yan. Lahat ng chips dito, biscuit, kompleto lahat dito, guys. Tuyo. Tuyo. Mga condiments. Ayun, dito. Gatas, Angel. Ano to? Ube. Nata de coco and kaong. Dito pala yung mga inumin, guys, sa Quadro. Quadro. Quadro Cantos. Mga shampoo.
Parang ang laki naman.
So, kung Filipino food, guys, dito na kayo sa CEBU BALI. At syempre, hindi mo mawawala ang Skyflakes, pagkain ng bayan. Pangpalubag. Pampalubag loob sa gutom. At syempre, yung pambansang pagkain ng katulong, Indomie. Ano dito? Ito ano to eh? Indonesian product. Corned beef. So, ito lang, guys. Yan, may Nescafe tsaka Milo. Glutinous rice, oh. Malagkit. Yung chocolate, oh, yan. Bibilhin kita soon.